Kaka-recover lang natin sa hindi magandang kalagayan. Lalaki. Ito, kita nyo, lalaki na naman yan. Tapos makikita nyo po yung nasa Ay, ayan, welcome back. Ngayon lang ulit tayo nakapag, uh, ano, sa magandang buhay mga ka-farmer. Tayo po ay uh, nagche-check ng ating mga langka. Ayan, buhay na itong dalawa. So, okay na po yan. Ito, patay talaga na. Ayan, oh. Uh, wala na yan. So, mga avocado natin. Uh-huh. Ayan. Kailangan natin ng dilig nito. Diligan natin. Yan o, may fish amino lagi. Kasi, di ba may molasses siya? Maganda po talaga ang molasses sa lupa. Kasi maraming uh, nagagawa yan sa lupa. So, ito, mukhang, uh, yan. Sabi niya, sarap boss. Unti-unti lang. Yung Japanese orange natin, silipin din natin. Yan. Ayos na. <clears throat> Tapos yung mga ano pala natin din. Kailangan din natin diligan ng kaunti yung mga naandito. Di pa natin naililipat. Itong dalawa, ito Japanese orange din. Lalagay ko. Ito, kiat-kiat. Dito na siguro sa corner. So kailangan ko pa ng maraming paso mga ka-farmer. Ha? Kailangan pa natin ng maraming paso. Pasadahan lang natin tong vlog na to at uh, mamaya tatakbo na rin po ako sa kainan. Ito yung mga avocado natin. Ah, okay, basa pa naman. Ito nga yung lupa, oh. Hindi ko pa na asikaso. Ah, kaka-recover lang natin sa hindi magandang kalagayan. Ito yung ating mga rambutan, oh. Kailangan din natin tong maitanim. Pero wala pa po kasi, hindi pa po handa yung ating pagtataniman. Makikita niyo po yung aking preparasyon dito pagka ito po ay tinanim na. Talagang uh, pangmalakasang preparation po ang gagawin natin dyan. Para naman eh, <clears throat> yan, ito yung ating isang Japanese orange, di pa na ililipat. Bah, ano nangyari sa'yo? Tingnan natin to. Ah, basa pa.
Ang gagawin natin doon, gagawin po natin yan na uh, yung nasa paso. Mas maganda kung may mga sariling worm na andoon mismo sa paso. May, may, may ano sila, may, kumbaga may mga bulate din po tayong makikita doon. Kaya ano, ah, mas maganda yon. Ngayon, ito, balik tayo dito sa mga orchids natin. Naku po, kailangan mamaya diligan to ah. Hindi ako nakapag-dilig kahapon. Hindi ko na kinaya. Sabi ko, pahinga na muna ako. Ito, gusto ko din ilipat sa paso yan. Ito, tingnan nyo, ang pangit ng ano. <laughs> Ang dungis, ano. Yan po yung bulaklak niya. Kakaiba din. Ang dungis, oh. Madungis. Ay, pero baka umulan din eh. Medyo nagbabadya po yung bagyo. Kinakabahan nga ako. Mukhang uh, papalapit sa Central Luzon. Kaya medyo nakakanervyos din. Dahil siyempre yung kainan natin, sakto linggo, umaga daw po dadaan ng Central Luzon din yung uh, bagyo. Ito, lilinisin ko po yan. At uh, lalagyan ko ng mulching. Ganon din yon. Tapos tatambakan natin ng compost sa ibabaw. So parang nakahil siya. Meron na akong mulching na nabili dyan. Kaya lang hindi ko pa pumahugot yung aking mga, alam nyo na, tao. Gusto ko kasi dalawa sana ang gagawa. So mukhang okay naman po yung ating uh, rambutan. Ito, expect ko nito next week. Ah, next week, next year. Baka po bigyan naman tayo ng bunga nito. Sinabi naman ni tita yan, ako, next year lang magbubunga na yan. Laki po ng ano eh. Ang laki ng puno niya, ayan oh. Ah, diba? Mas malaki kesa doon. Sabi ko nga ganito na lang ibili. Si Dennis kasi parang namamahalan siya sa ano, pagka pumalo na ng isang libo parang nahihiya na siya sa akin. Sabi ko ganun talaga yung presyo eh. Yung mga Hass avocado nga na mas malalaki sana, mas gusto ko eh. Kaya lang, eh, sabi ko sa kanya, laki na, maliit naman ang kinuha. Pero okay lang. Uh, importante eh, ano. Sabi niya, mahal yan boss, lagi niya sinasabi. So ito ganun din, na-trim na natin yung mga patay na tangkay dyan. Ito yung mga luma, oh, mga sunog. Pero ito yung mga bago, okay na po siya. Alagang fish amino din yan, syempre. <laughs> Nakakuha na rin po sila ng, ah, uh, ayan oh, Carabao manure, bago. Hmm, ayan, dami. Bagong Carabao manure. Tapos mamaya papakita ko po sa inyo yung langka ko doon na laging nagbubunga. Bo, yung manok ha, huwag mo kalimutan. Yung manok. Manok.
Ah. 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 Yung aking langka na hinihintay kong magbunga, puro lalaki pa. Ngayon sinearch ko, ang sabi, hindi pa daw, ganun daw sa umpisa, pagka parang nagpa-practice. Pero ilang taon na po siya nagpa-practice, ano? Ano kaya ang kulang? Ah, puro ano po, puro lalaki. So mamaya papakita ko po sa inyo. Ganun pala, hindi siya parang maglalabas siya ng pollen, tapos hindi siya mabubuo. Kasi lalaki siya. Mga patulis. So ngayon, eto naman ang ating uh, gumanda bigla to mga ka-farmer. Kita nyo naman, di ba? Ang laki ng ginanda. Balak ko nga sana dito ma mag-guide yung mga yan, ganyan. Ganda. Ganda ng ating langka. Bigla pong gumanda. Oh. Sabi nga ni Kongkong, kuya, yan ang abangan natin. Nililipat natin doon, sabi niya. Ang ganda nito. Kaya lang, eto, latexless. Ang hinahanap ko pong langka is panggulay. Isa, isa sa mga langka na, kasi mahilig tayo sa gata, di ba? So isa sa mga inaano ko sana, panggata. Eh, ang problema, hindi daw pala pwedeng gataan yan. Itong mga sili, pinatrim ko kay Kongkong. Yan, kasi para tingnan natin kung yung lalabas na ano is okay. Kung hindi, papalitan po natin. Tatanim tayo ng bago. Hindi ko pa naayos yung mga taniman ko dito, oh. Wala, nagpahinga po tayo mga farmer kasi talagang kailangan natin. <coughs> Yung, oh, bigla ng laki. Actually, may sa palengke, may ganito, hina-harvest na nila eh. Ayan, oh. Depende sa atin yan. Kung gusto na nating i-harvest na ganyang kalalaki, pwede naman. 'Di ba? Oh, bubunot ka na lang. Eh kung marami kang ganyan, pwede na, 'di ba? Ilang beds ang ang may ganyan ka. Tapos yung radish na ano, lumaki na rin naman po. Kaya lang talagang matagal. Ayun oh. Malaki na oh. Pwede nang harvestin niya. Sabi ko nga kay Papa yan, harvestin niya na eh. Eh, mabagal. Mabagal. Yung ating mga isda ay tawag dito. Hmm, matumal kumain kasi marami po silang nakakain. Tapos ang good news, yung ulang, <clears throat> may nakita na tayo. Sabi ko nga, pag-aralan ko kaya mag-breed ng ulang. Kasi yung ulang, tingin ko ha, mas masarap pa rin yung ulang kaysa sa crayfish. Kasi yung crayfish parang merong craze ngayon eh, na si Papa Yam nga meron, di ko pa nabibisita.
Si Papa Yam, may crayfish din. Na kay Junjun. Ah, saan yung ulang dito? Wala. Wala tayong makita. Nakikita ko ayungin. So wala. <clears throat> Sayang. Pero one of these days, machachambahan din natin yan. Makikita nyo rin po yung ulang na yan. At uh, pag dumating na yung ating tripod, pwede kong ilubog yung camera. Makikita nyo. Ay, mga ayungin yan, oh, yung mga kumikintab-kintab na yan. Na andyan. Hindi ko lang po alam kung may ulang dito. Ayan. Tapos, pakita ko sa inyo yung langka. Baka minsan na andito yung ulang eh. Baka nakaakyat, ano? Hmm. Yung mga suha natin ay medyo lumalaki naman na. Yan, oh. Ano pala? I-sprayhan mo pala ng Calboron ba yon? Ah, yung mga bulaklak para iwas laglag daw. So, susunod ganun ang gawin natin sa susunod. Ito maganda po itong ginawa nila. Maraming uh, lang talagang uh, sabi ko sa kanila, wag nang tanggalin yung mga plastic. Papatanggal natin yan. Puro dahon lang ang ilagay natin dito. Pang tambak ba, pang ilalim. Para ah, pag nagtanim tayo ng halaman, mas maganda. Anong oras na? Alas otso. Yun, isang pasada. Tapos, punta na tayo dyan. nine minutes. Ayan, dito tayo. Pakita ko lang po. Gusto ko lang maipakita sa inyo. Tapos yung mga papaya na ang lalaki eh. <laughs> Malalaki. Nandito na yung mga bibi. Sabi ko doon na dalhin at uh, ano kaya ang future ng bibing yan. Ayoko sanang bitawan. Kasi ang um, sayang din naman po yung mga tira-tirang kanin. Walang kakain. Ang problema, wala na rin silang pwesto. Kung dito naman, ininet namin, pwede rin siguro. Daming palaka. O, kahapon nami, namingwit si Nel, ang dami na huli. Mm. Mm, palaka yun. So, ayan mga ka-farmer. Ano bang meron dito? Bakit uh, Ito wala pa. Papakita ko sa inyo. Puro lalaki yung nilalabas niyang flower. Puro flower pa lang po siya. Ito. Asa na ba? Puro sira na nga eh. Ayan o. Ayan. So, ito. Oh, natanggal pa yung isa. Ito, ayan, kita nyo. Lalaki din yan. Basta't pahaba, lalaki. Ito, kita nyo, lalaki na naman yan. Tapos makikita nyo po yung, asan pa yung may pollen. Hindi pa rin kayo naubos ng mga lentik kayo. Ito, akala nyo, hmm, yan, lalaki din po yung kasama niya. Supposed to be dapat babae eh. Nakikita ko sa ano ng iba, babae. Pero, ayan, puro lalaki po yan. Oh, akala ko babae na. Ayan, so, lalaki. Ayan. Oh. Lalaki. Makikita niyo yan, maglalabas po ng parang pollen. <clears throat> Puro lalaki. So sabi naman, huwag daw mag-alala kasi pag bata pa yung langka ay uh, talagang ganon. Ngayon, ang inaano ko is bakit ang tagal na po nito eh. Ang tanda na ng punong to. Bakit meron bang puno na puro lalaki na lang ang inilalabas? 'Di ba? Meron ba na talagang ganon? Kasi ang tagal na po nitong puno na to. Meron akong nakitang puno ng langka. Ilang years lang nag ano na eh, nag uh, naglabas na po ng uh, bunga. So ayun, talagang masisira siya. Ayan po. Talaga pong masisira. Kaya akala ko naman ay insekto lang, pero ganun talaga pala. Ayun oh, pakita ko po sa inyo. Ayun yung mga pollen niya na lalaki. Ayan. Oh, kita niyo yan? Parang mga puti-puti. Yan po yung pollen na inilalabas niya. Kaya pala ganon. So masisira talaga siya. Wala pa po ako nakitang uh, babaeng ah uh, ito, kagaya nito, naglalabas ng pollen. Ayan o, may mga pollen na siya. Ayun, kita niyo yung mga puti-puti na yon. Yan po yun. So ito male. Male siya. Natutunan ko yan kay, ito, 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 pinakamalaking example. Ayan o. Kita niyo po yan. Yan po yung pollen. Ayan o. Yan yun. Diba? Yan yung pollen. Oh. Kita niyo yung pollen na yan. Tapos, lalaki pa rin. Kasi ang babae daw, mas pabilog. So, puro pa po lalaki ang inilalabas na Ang dami ko nang linagay na abono dito. Di natin alam kung ano ang ano, kulang sa tubig. Hindi maganda yung kanyang environment. Ano ba ang ano? Ay. Ito, malaki po ang chance na Eviarc jackfruit. Itong uh, ano to, oh, latexless din. Kasi ito po ay galing sa, itong butong ito, galing po sa harap mismo ng Excelente. Galing Davao po ang, galing Davao yung uh, ano niya, tawag dito, yung kanyang prutas. Kinuha ko lang po yun at tinanim ko kasi ang lalaki, nakita ko. Bumili yata ako ng ham nung time na yon. Tapos bumili ako ng twenty pesos nga lang ang binigay sa akin eh. Bumili ako buto. So, ayun, pinatubo ko. Ayun, mga ka-farmer. Siyempre, hindi pa tayo ganun ka ano, sa mga grafted grafted na. Kaya, ayun lang. <laughs> Lately lang tayo na ano sa puro grafted. So, yun ang ano ng Pilipinas sa avocado. Kasi ngayon meron na. Pero dito po sa amin, kaya ang hirap maghanap ng avocadong hindi mo masarap. Kasi talaga pong puro galing sa buto yung mga avocado natin ano, mabibili. Sablay. Diba? Ay nako. Ayan na. So, ayan, hanggang dyan po mga ka-farmer. At least, naikutan natin yung papaya pala. Hindi na ako nakapunta doon. Bale, bukas na lang. Tingnan natin yun naman ang ikutan natin mga papaya. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.